Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Ginoong Erlindo Baez, ang tatay ni Noel Baez, 17 years old, isang biktima ng military harassment pamamagitan ng panonorture sa sitio, taga Sitio Kalabasahan, San Juan, Batangas. Nag-umpisa po ang mga pangyayaring ito noong nagtayo sila ng isang detachment sa karatig na sitio sa aming barangay. Pagkaraan ng 2 linggo, nagtayo din po sila ng detachment doon mismo sa aming sitio. Nag-umpisa po silang mag-recruit ng mga kabataan bilang mga participant ng cafgu. At kabilang po yung anak ko sa nire-recruit nila na hindi naman natin pinayagan. Nag-umpisa po yun ng pag-iimbita nila sa mga kabataan at inaalok nila ng mga libreng pag-aaral na ang kapalit ay pumasok sila bilang cafgu. Na yun nga po ay ipinabot nila sa atin at ipinamamaalam na ititraining po yung anak ko. Na hindi naman po natin yung tuluyang pinayagan at ayaw po nga natin na ang ganong mga kabataan ay magkaroon ng experience na humawak ng armas sa ganong edad nila. Sila po ay mismo nagpunta sa amin yung Philippine Air Force at kinukumbinsi kami na mag-training yung anak namin na hindi ayaw nga po namin payagan. Doon po nag-umpisa yung pag-ano nila, parang pinag-initan kami at pinararatangan na kami na kaya daw hindi namin payagan yung anak namin ay dahil sa sumusuporta kami sa mga kaliwang grupo na kinabibilangan ng mga rebeldeng NPA. Kami daw po, lahat ng buong pamilya namin ay sumusuporta sa mga CPP-NPA na kumikilos doon sa nasabing barangay. Isa po noon ay nagkaroon na sila ng hindi magandang pagtrato sa aming pamilya. Lagi po nila kaming pinupuntahan. At lagi po nila kaming Tinatanong at inaano tungkol sa mga rebelde daw na gumagala doon sa lugar namin na wala naman kaming kinalaman. Tapos po, yung mga bata, pagka dumadaan doon sa kanilang kampo, na doon nakabase sa malapit na elementary school sa aming lugar, ay hinaharang nila at pinagsasalitaan nila ng mga masasakit na salita at sinasabi na ikaw ay anak ka ng miyembro ng NPA. Ang inyong angkan ay sumusuporta sa mga CPP-NPA. At nag-iimbita rin po sila ng mga outing sa dagat na doon po naganap yung pambubugbog doon sa anak ko na si Noel Baez. Yun po ay nangyari noong August 28, 9 p.m. ng gabi. Sinasabi po nila na kaya nila binugbog si Noel ay pumasok daw po sa loob ng bathroom ng mga babae na ang pagkaka-ano naman po ng bathroom ay wala naman nakasign na kung sa babae kung sa lalaki, wala nakasulat. Kaya po nagkamali ng pasok yung bata. Ay ang ginawa po nila nung gano'n, malaman nila na pumasok na sa banyo ng mga babae ay binitbit ng tatlong lasing na sundalo at ipinasok sa loob din ng CR, sa madilim na loob ng CR, at sila halinhin ng binugbog yung anak ko. Na ngayon po ay ang nagdulot po nun ay di sa kasalukuyan po ngayon ay nagkaroon po siya ng traumatic depression na humantong nga po sa kundi namin dinala sa ospital at aming ipinagagamot sa kasalukuyan dahil bumigay na yung isip niya, nagkaroon po ng matinding epekto yung pambubugbog nila sa anak ko. Kaya po kami ay narito ngayon at kami ay nananawagan sa lahat ng kinauukulan na mabigyan ng hustisya yung naganap na panunorture at pambubugbog sa anak ko. Tapos ay totally may pull out natin yung mga military sa lahat ng barangay na nasasakupan ng probinsya ng Batangas, especially yung aming sitio. Hindi po sila nararapat sa aming barangay dahil po sila yung magdudulot ng takot sa mga tao.
Napakarami na po ng mga biktima nila na hindi na makapagsalita dahil natatakot sa kanila, sa kanilang mga ginagawa.
Pinahayag ni Lino Baez ay ilan din sa mga naitala ng People Working for Peace nitong nakaraang paglulunsad nito ng Batangas Peace Mission 2010. Ito ay regular na isinasagawa ng People Working for Peace simula pa ng 2005 nang itinayo ito. At ito yung naging resulta, isang dokumento na inihapag at isinumite namin sa ating provincial government, sa mga national institutions, at saka po sa mga mayor. Ang mga pampublikong pasilidad ay ginagamit ng mga kampo militar ng ating mga nasa Armed Forces of the Philippines, tulad ng mga barangay hall, daycare center, at malapit sa paaralan at maging ang mga chapel. Sadyang nakakaalarma ang pagtatayo ng mga cafgu o Civilian Armed Forces Group, lalo na yung pagre-recruit ng mga kabataan na minor de edad, kung saan naging biktima si Noel Baez na 17 taong gulang. Ang mga operasyong militar na ito at ang mga kampo sa mga komunidad ay naroroon kung saan mayroong mga pakikibaka sa lupa, trabaho at karapatan ang mga mamamayan.
Dahil ang presensya ng militar dito sa probinsya ng Batangas ay nagiging dahilan ng paglabag sa karapatang pantao, aming pinananawagan sa ating provincial government na alisin na natin sapagkat hindi nakakatulong. Kung napakaraming presensya ng mga military organization dito sa Batangas Province, ano ang dahilan? Imbis na sana'y ang mga ito ay maging elemento ng kapayapaan, maging tulong o ayuda sa pagtatanggol o pagpapaganda ng isang komunidad, sila pa yung nagiging dahilan ng paglabag sa karapatan. Nandiyan yung pagharang, pananakot, no, na ginagawa nila kung sakasakaling merong mga tao na hindi man sumama o hindi man maging pabor sa kanilang mga nais. So nandyan mga kapatid, nandyan mga kasama, nakikita natin, ano, hindi lamang natin napapakinggan, kundi malinaw na naidokumento at nakarating sa tanggapan ng Batangas Integrated Human Rights Advocates na meron talaga na nangyayaring paglabag sa karapatang pantao sa probinsya ng Batangas sa kagagawan ng mga militar na narito sa kanila. So, Panawagan ng BIRA, panawagan ng iba pang samahan tanggol sa karapatan ng mga mamamayan, yung karapatang pantao, alisin na natin. Hindi sila nakakatulong sa usaping pangkapayapaan. Ang ating pamahalaan ay nananawagan ng isang tuwid na landas, isang makatotohanang pagbabago. Pero tila baga ito ay sa salita lamang, sapagkat mismong sa mga kanayunan, sa mga liblib na mga barangay, ang pagbabagong hangad ng ating pamahalaan ay hindi nararamdaman.